No, we'd already be there if Roman wasn't driving forward.
Bakit nila itinambak ang 2 million gulong sa ilalim ng dagat? Basura nga ba ito maituturing? Ano kaya ang kwento bakit nilagay ang mga gulong sa ilalim ng dagat? May panganib ba ito sa kalusugan ng tao? Sa buong mundo tinatayang nasa 1 billion gulong ang itinatapon kada taon. Ang problemang ito sa gulong ay hindi na bago. Sa Amerika nga ay naging malaking problema ang mga basurang gulong noong 1960s. Bukod sa pinamumugaran ito ng mga lamok, na naghahatid ng dengue, ay delikado din ito na pagmula ng sunog. Kagaya sa nangyari sa isang tire graveyard sa Kuwait, dahil sa lumulubong basura ng gulong. Noong 1972, isang grupo ng mga mangingisda Broward Artificial Reef o BARINC, ang nakaisip ng ideyang lumikha ng artificial reef, sa pamamagitan ng paglalagay ng milyon-milyong gulong sa ilalim ng dagat. Kumbinsido sila na ang mga corals ay kakapit sa mga gulong at bubuo ng mga bagong tirahan para sa mga isda. Pero ang inaakalang artificial reef na magbibigay buhay sa mga lamang dagat, ngayon ay mistulang sementeryo na ng mga gulong. Ang tinatawag na Osborne Reef, na ngayon ay itinuturing na Tire Cemetery. Ang Tire Cemetery ay matagpuan ng mga 2,134 meters mula sa pampang ng Sunrise Boulevard sa baybayin ng Fort Lauderdale, Florida. Sa southeasternmost ng USA ay makikita ang state ng Florida. At sa syudad ng Fort Lauderdale ay matatagpuan ang Osborne Reef. Dito makikita ang itinuturing na tambakang ng mga gulong sa ilalim ng dagat. Humigit kumulang 2 milyon na mga gulong ang nakatambak dito. Mahigit 50 years nang nakatambak ang mga gulong na ito. Ngunit hindi ito itinapon bilang basura, kundi sinadya talaga itong ilagay dito ng mga mangingisda dahil sa isang mabuting hangarin. Ngunit ang inakalang makakabuti sa karagatan, ay naging isang malaking pagkakamali pala. Dahil sa mga gulong ay nasira ang mga corals at marine ecosystem. At nawalan ng tirahan ang mga isda. Ito'y tila naging isang cancer na unti-unting kinakain ang buhay ng karagatan. Ano kaya ang magandang hangarin ng mga mangingisda? Bakit nila itinambak ang 2 million gulong sa ilalim ng dagat? Ang proyektong ito ay ang intention ay magiging pinakamahabang artificial corals reef sa buong mundo. Ito ay sinuportahan pa nga ng US Army Corps of Engineers. Mahigit sa 100 pribadong mga sasakyan pandagat din ang tumulong sa paglalagay ng mga gulong sa ocean floor. Maging ang kumpanyang Goodyear Tire at Rubber Company ay nagbigay din ng mga equipment upang makatulong sa misyong ito.
Binindle o pinagdikit-dikit nila ang mga gulong gamit ang mga bakal na clips at nylon na lubid. Ngunit dahil sa alat ng dagat ay mabilis na kinalawang at nasira ang mga metal clips. At dahil sa malalakas na alon ay natanggal ang mga nylon straps o mga lubid. At mga gulong ay nagkawatak-watak at nagkalat sa ilalim ng karagatan. Dahil sa mga hurricanes at coastal storm na karaniwan sa Florida, ang mga gulong ay inanod at mas nakasira pa sa mga coral reefs na nababangga nito. Ay yung mga gulong naman na nanatili sa lugar ay halos hindi rin kinapitan ng mga corals. At mas nakasama pa na natatakpan ng mga gulong ang sahig ng dagat. Kaya wala na pwedeng tumubo dito. Kaya noong 2001, halos 3 dekada ang nakalipas mula nang ilaglag ang 2 milyong gulong sa dagat, ay naging puspusan na ang aksyon para alisin ang mga gulong. Kung naging madali man ang paglaglag sa mga gulong sa dagat, maituturing namang bangungot ang pag-retrieve sa mga ito. Bukod kasi sa mahirap, ay magastos din ang retrieval operation. Tinatayang $30 million ang kakailanganin para kumuha ng mga pribadong contractor na tutulong sa pagkuha ng mga gulong. Ang halaga ito ay base sa target na buwanang pag-aalis ng 20,000 gulong. Sa bilis na ito inaasahang malilinis ang 650,000 gulong sa loob ng 3 taon.
Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.